Isang candle lighting ceremony ang isinagawa sa Cagayan de Oro City kagabi bilang paggunita sa ikalimang taon ng Maguindanao Massacre. Pinangunahan ito ng Cagayan de Oro National Press Club at mga masscom students ng Xavier University. Dumalo sa seremonya si Ginang Catherine Nunez, ina ni Victor Nunez, ang UNTV reporter na kasama sa mga pinaslang. Nanawagan ito sa pamahalaan na imbestigahan ang ulat na umano'y binibigyan ng special treatment ang mga prime suspect sa Maguindanao Massacre.
Tinatawagan kita, Secretary Mar Roxas, sana yung naririnig namin na special treatment sa mga Ampatuan, sana asikasuhin mo yan, tingnan mo, imbestigahan mo ng maigi, alisin nyo yan, pati ang mga nurse niya dyan sa loob ng bilangguan, alisin nyo yan, lahat-lahat ng special treatment dyan, pati ang mga gadget na sa kanila sa loob, alisin nyo yan, ipatikim nyo sa kanila ang hirap ng isang bilanggo.